Kahit gaano kalaki ang problema ng isang tao, hindi kamatayan ang solusyon sa problema natin. Lahat ng problema ng tao dito sa mundo ay may nakaabang na solusyon. Kaya ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, ipinagbabawal sa atin na kitilin natin ang ating mga sarili sapagkat inna Allaha kana bikum rahima. Katotohanan si Allah subhanahu wa ta'ala ang siyang pinakamahabagin sa inyo. Paano naging mahabagin sa atin si Allah subhanahu wa ta'ala? Ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Zumar, Qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, sabihin mo o Muhammad sa aking mga alipin na silang mga tao na nagkasala sila sa kanilang mga sarili, nakagawa sila ng anumang ipinagbabawal sa kanila ni Allah subhanahu wa ta'ala. La taqnatu min rahmatillah, huwag silang mawala ng pag-asa sa habag ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kahit anuman ang pinagdadaanan mo, hindi dapat nawawala ng pag-asa yung isang tao sa awa ni Allah subhanahu wa ta'ala, sa habag ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kahit gaano kalaki ang problema na dinadala natin, nararapat sa isang tao na hindi siya mawala ng pag-asa kay Allah subhanahu wa ta'ala, sapagkat ang habag ni Allah subhanahu wa ta'ala ay ipinaghanda niya sa kanyang mga alipin na sila ay matitiisin. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Bukod sa awa o habag sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala ay katotohanan, si Allah subhanahu wa ta'ala ang nagpapatawad sa mga kasalanan natin. Lahat-lahat, lahat ng kasalanan natin ay pinapatawad ni Allah subhanahu wa ta'ala as long as na ang isang tao ay nagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi paano nga naman patawarin ni Allah ang kasalanan natin kung tayo mismo sa sarili natin ay hindi tayo marunong magbalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala.